Good morning! Ako ay pagala-gala, ah, exercise. Ah, pupunta dito sa kaibigan ko na hindi nakilala ko na sa A T M, nagpapaturo. So pupunta ko siya, mga dalawang buwan na ako hindi nagpapakita eh. Kasi nahiya nga ako. Eh, ito, aakyatin ko yung taas oh. Titingnan ko lang kung kaya ko. Sa likod kami lang sa munisipyo, munisipyo ng ah, Kalayaan. Kaya hanapin ko siya para may pagkwentuhan kasi nag-jogging nga ako. So, for the first time, ngayon ko lang siya dadalaw. Tingnan kung gaano kahirap akyatin. Okay naman pala, hindi naman ano, matirik lang. Siya kung bibili ka ng ano, refrigerator, ewan ko lang kung saan dinaan to. Kaya mo lang yung ano, yung, yung condition. Ah, uh, yan na, medyo may konting hingal lang na konti. Medyo malapit lang din naman, kaya nakatakot naman gumulong. Ayan ay. Hmm. Ito malapit lang. Kaya lang matirik talaga oh. Ang galing na pagkagawa. Dito daw ang bangin. Tatanong na lang. Oh, sige. Tatanong-tanong. May alaman siya. Ang dami oh. Kaya yan. Mangga. Mangga. Ay, hello po. Saan bahay ni Sir Dison?
Ha?
Sir Dison. Taga... Kay Gob. Nagtatrabaho kay Gob.
Diaz dito.
Oh, Diaz, Diaz. Ah, saan po siya?
Nasa Kapitolyo kasi dadating
Ay, ay, Sabado ngayon, no?
dadating ngayon si Bongbong Marcos sa complex.
Oh, saan? Kailan?
Ngayon.
Ay, punta nga ako. <laughs> Punta ako.
Ha? Kailan?
Ngayon, baka nandun.
Nasa complex siya pag hindi siya takot sila ng mga ano,
Ngayon ang punta ni B B M, ngayon? Ah, mapunta nga.
kaya may pasok. Bakit siya?
Dadalawin ko rin lang sana siya eh. Magbibideo-video kami.
Bakit may sino ba kayo?
Sabi niya, dalawin ko daw siya. <laughs> Dito, nagpapaturo sa akin ng A T M siya dati. Eh, pag nagbi-video.
Ah, saan ang bahay niyo?
Dito lang sa singko. <laughs>
Kanino kayo? Kapatid kayo ni Ate Evelyn?
Yung makatangga dito kay Aling Leka.
Ah,
Biyanan ko yun, si Aling Leka.
ah, si,
Ay, ay, kilala niyo na. Sila Tage.
si Tagi Kapatid.
Ayun, dun, dun siya nakatira sa amin dati. Ngayon, nandun na sa tapat. Sabi, dalawin ko lang, eh, hindi ako makadala ko sa kanya eh. <laughs> Dalawang buwan na, tatlong buwan. <laughs> Lagi niya ako niyaya, inaiwas ako.
Ah, bakit?
Di ba hindi siya ano sa A T M, bihasa.
Gawa ni
Pag nakikita niya ako, nagpapatulong. Pasensya ka na, binibidyo ko kasi natutuwa ako sa tanim mo, ang ganda ah. Ang dami kong halaman na tinapon, baka pwede pa matanim. Ang gaganda din nung tinanim ko. Kaya lang, ayaw mo yung ano, no, parang ano, inagapang. Ayaw mo na, no?
Ilaw.
Oo, yung na, maganda siya eh. Nag-harvest ako, pinutol ko. Tsaka yung, ay pula, meron ka ng pula eh. Ganda na ano mo, oh. Eh, madami din rin ang sili eh. Mas madami pa dyan, mas malaki. Ikaw na nagtatanim? Ikaw lang? Ah, maano ka talaga sa kamay di, pareho tayo. <laughs> Ayun nga lang, oh.
Yan mo, di ako ginagawa mo ka.
Ah, lupa mo pa, te. Lupa nyo.
Lolo ko.
Nabili niya. Ay, sayang naman, ba't di kayo bumili? Di niyo bilhin. Naupa kayo dito? Naupa? Ay, ang galing. Ah, baka wala naman talaga may-ari nito. Di pa kayo mag-apply.
Ha?
Hindi pa kayo mag-apply ng lupa. Hindi naman wala pa yata may-ari.
Patay na ang may-ari.
Ah, kaya na, may pag- eh, yung kamag-anak, taga saan?
Kami. Ako ah.
Ayun na pala eh, kayo na. I-apply nyo na lang. Ang lapit lang yung munisipyo eh. Ano? Galing ako doon, inikot ko, nag-jogging ako sa Wawa. Ayan na, si ate, ano. Ano pangalan niyo, te? <laughs> Ano pangalan niyo?
Belia.
Mea. Yung asawa ni Sir Diaz, pangalan niya. Ano pangalan ni Sir Diaz?
Dito?
Ano?
Lani.
Johnny, oo nga. Sabi niya, sama, ano ko daw siya sa Facebook. Eh, nalimutan ko. <laughs> Nagtanong pa ako doon nung isang araw, sabi ko, anong, saan ba yung bahay ni, ano? Ano ba sabi ko kanina? Anong apelyido? Diaz, ay. Ano apelyido yung sinabi ko sa'yo? Kanina kayo, Diaz, Diaz siya, Diaz. Ah, mali yung kanina. Ayan, sa bago kong kaibigan, bahay niya.
Bakit na ano nandito ang bahay?
Ano po?
Bakit na ano dito ang bahay?
Bahay? Ay, hindi ko alam. Teka lang, ulitin natin ha. Teka lang. Para ka na sa paraiso, no? Ang ganda, oh. Yan din, na, ano, na. Oh, nakahingi ako ng ano, gumamela pink. Padadamihin ko to. Kasi meron ako pula eh. Nahingi ko doon kay Aling, ano. Yung asawa nung hinanap ko si Johnny Dizon. Oh, ito na. Ang tirik ng ano. Hagdan na, bababa na ako. Eh, sakyan ito yung munisipyo. Hawak-hawak ko. Oo. Hawak kami eh. Mamaya gumulong ako. Hindi pala pwede dito ang lasing. Oh? Grabe oh. Hmm. Kakanginig ng tuhod. Inay.
Mhm. Mhm. Yan, malapit-lapit na. Yan na, tatawid na ako. Ito na, napagtataka ko paano nagawa yun. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, up, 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 up. Yan, doon ako galing. Ang taas. Grabe ang taas. Bye-bye. Bye-bye.